Emily, diyan ka muna ha. Magpapaalam na ako kay nanay kung pwede kang tumira dito sa bahay. Sana po, papayag si Aling Sitang at Ate Bebang. Huwag kang mag-alala, panigurado, papayag yun si nanay. Salamat, Ate Bebang, tinutulungan mo ako laki. Ang bait-bait mo talaga. Wala yun. Wait, pupunta na ako kay nanay. Nay, nay! Ano yan, Bebang? Nay, may sasabihin po ako. Sana okay lang sa inyo. Ano nga yun? Sabihin mo na at ako'y matutulog na. Eh kasi... Pwede po bang dito na lang tumira si Emily, Nay? Pwede po bang dito na lang siya matutulog sa bahay natin? Anong sabi mo, Bebang? Mag-aalaga ka ng bata dito pa sa bahay? Opo, ayun po si Emily na yo. Hello po, Aling Sitang. Diyos mio naman, Bebang. Saan mo naman napulot ang bata na yan? Baka hinahanap pa ng magulang niya? Matagal ko na pong kaibigan si Emily, Nay. Tsaka, ulila na po siya. Wala na po siyang magulang. Wala na siyang matitirahan. Bebang, hirap na hirap nga tayo ngayon. Wala tayong pera. Wala tayong ipapakain kay Emily. Hindi natin siya kayang alagaan. Sa iba mo na lang siya ipaalaga. Pero Nay, wala na pong mapupuntahan si Emily. Wala na siyang kamag-anak. Wala na po siyang nanay. Wala na rin po siyang tatay. Kaya kung pwede, kupkupin na lang po natin si Emily. Hindi pwede, Bebang. Huwag mo akong bigyan ng problema. Yari, ayaw ata sa akin ni Aling Sitang. Please, Nay, kahit saglit lang. Dito na muna tumira si Emily. Pag sinabi kong ayoko, ayoko. Palabasin mo na si Emily. Nay! Ate Bebang, ano pong sinabi ni Aling Sitang? Pumayag po ba siya? Emily, ayaw ni nanay na dito ka tumira sa amin. Saan na ako matutulog, Ate Bebang? Nabaha na yung bahay namin. Huwag kang mag-alala, Emily. Hindi-hindi kita pababayaan. May naisip akong paraan. Ano pong gagawin natin, Ate Bebang? Ayaw sa akin ni Aling Sitang. Kahit ayaw sa'yo ni Nanay, dito pa rin kita patutulugin sa bahay. Eh paano po? Makikita tayo ng nanay mo. Meron akong baybay doon sa may taas. Doon kita patutulugin. Talaga, Ate Bebang? Tara, umakyat tayo para makita mo. Yay! Huwag kang maingay, Emily. Baka marinig ka ni nanay. Oopsie! Akyat na tayo. <laughs> Bilis, Emily!
Ano kayang itsura ng tutulugan ko? <laughs> Charan! Dito ka matutulog, Emily! Sa aking bahay-bahayan! <laughs> Wow! Ang ganda! Ang laki pa! Habang wala ka pang bahay, dito ka muna tumira. Bilis! Pumasok ka na sa loob! Okay pa! Ay! Ang lambot-lambot ng upuan! Tapos may mga stuffed toys pa!
Wow!
Ano? Nagustuhan mo ba yung baybayan mo, Emily? Opo, Ate Bebang! Ang ganda-ganda! Maluwag! Ang sarap-sarap matulog siguro dito! <laughs> Pero, sikreto lang to. Huwag kang maingay para hindi tayo mabuking ni nanay. Sige po, Ate Bebang. Hindi po ako mag-ingay dito. Mamaya, dadala kita ng pagkain. Diyan tayo maghahapunan. Yay! Magbabaybayan kami ni Ate Bebang. Ang saya-saya ko talaga. <laughs> Anong ingay narinig ko sa taas? Bebang! Yari! Narinig ka ni nanay! Naku! Lagot! Bebang! Anong ginagawa mo dyan sa taas? Nandyan na po ako, Nay! Pababa na po ako! Emily, dyan ka lang, ha! Sana hindi kami mabuking ni Aling Sitang. Guys, sa tingin nyo, tama ba yung ginawa ko? Patutulugin ko si Emily sa taas ng bahay? Magagalit kaya si nanay? Mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye!